No? So bakit nga ba four hundred N K ang napili natin, no? Na maging first big bike, no? Actually, first na manual transmission ko rin to na motor, no? Dito na rin ako natuto, no? So, ano ba yung mga reason kung bakit ito yung napili natin, no? I'm sure may idea na rin kayo, no? Yung mga nag-iisip dyan na kumuha ng four hundred N K, malamang parehas rin tayo ng reasons, no? Kung bakit gusto natin itong C F Moto four hundred N K, no? So, unang-una, pinaka-importante sa lahat, no? Syempre, pag bibili tayo ng motor, ah, uh, <clears throat> pero na lang kung sobrang yaman tayo, no? Uh, tayong mga normal na nilalang, no? <laughs> Ayan. Ang pinakaunang i-consider natin is yung budget, no? Oh, yun ang pinakaunang gusto ko sa kanya, no? Yung kanyang presyo, no? Mura lang, no? May four hundred c c ka na sa halagang ngayon nga, ano na lang siya eh, yung parang one hundred nineteen, ah, one hundred ninety-nine na lang, ano? Ang S R P, no? Pero nung kinuha natin ito, nasa two hundred nineteen, no? Pero sobrang mura pa rin, no, no? Para sa isang four hundred c c na motor, no? Although may mas mga mura, no? Eh, ito pa rin ang napili natin, no? So, bakit nga ba itong napili natin, no? So, pangalawang reason, yung kanyang style, no? Na kakaiba, no? Itong model na sa ating kinuha natin, eh. Yung kulay niya na uh, blue and white, no? White and blue and black, no? Ang ganda ng pagkaka, ano, parang modern talaga ang ano, no? Ang kanyang <laughs> pagkaka-design, no? Ang ganda ng pagkakagawa ng C F Moto, no? Kumbaga, hindi mo maiisip na mumura, mumurahin ano siya, <laughs> big bike, no? Sa itsura niya, no? Saka, yung build naman niya, eh, talagang quality naman talaga, no? Hindi naman tayo nagkakaproblema dito sa kanyang ano, no? Kahit mga nasa magto two years na sa atin yung motor, no? Yung mga fairings, no? Wala, walang nagiging problema, no? Hindi, hindi siya naluluma, hindi nagpe-fade yung kulay, no? Yung ano ba, di ba? Ah, at least satisfied tayo sa ano, no, appearance, no? Siyempre pag gusto natin magmomotor, eh, pipili tayo ng motor, gusto natin yung itsura ng itsura natin pag nakasakay sa motor, no? Maganda, no? Siyempre. Ay, ayun, ang number two reason pala, no? Design, di ba? Yan. Kahit sino namang ano eh, yung uh, may mga nagsabi sa akin na ang ganda daw, ang ganda tingnan ng motor, no? Parang kakaiba, no? Talagang takaw, takaw pansin, no? Kumbaga, eh, hindi ka talaga Kumbaga, mag, magi-stand out ka, no? Magi-stand out ka sa crowd, no? Kumbaga, kung marami kayong motor, talagang mapapansin yung motor ko, no? Ayan, may mga nagsabi sa akin yan, no? Tapos, yun nga, yun ang second reason, no? Ang third reason is yung engine, no? Uh, bali, legit na four hundred c c engine to, no? Hindi, hindi siya three hundred ninety, hindi siya three hundred seventy-five na ni-round up sa four hundred, no? Kumbaga, four hundred talaga, no? So, bakit nga ba, no? Eh, syempre, yung ating mga expressway, no? Yung requirement is four hundred c c, no? No. Bakit gusto ko ng four hundred? Kasi gusto ko makadaan ng expressway, di ba? Ganun kasimple, mga tropa, di ba? Dumadaan ako ng N L E X, no? Gusto ko makadaan, no? Oo, nakakadaan ako ng four wheels doon, pero yung sa motor, hindi ako nakakadaan, no? Kaya bumili ako ng four hundred c c na motor, no? Uh, para sa convenience ko din, di ba? Ayun, so tapos yung hindi talaga siya, ano, no? Talagang legit na four hundred c c na nakalagay sa papel, no? Hindi, hindi mo kailangang hindi mo kailangang ipaayos yung kanyang O R C R para ma-round up, ganun. four hundred talaga nakalagay, no? Na, kumbaga, legit talaga na four hundred c c, no? Kaya pagka-present mo pa lang ng O R C R mo na, eh, yung O R, uh, C R, no? C R. Kasi papakita yan eh, pagka magpapalagay ka ng R F I D, no? Ayan, pagpakita pa lang ng ano, talagang makita na four hundred c c, no? Lalagyan kagad ng R F I D to, no? Ayun, third reason, yung engine, no? Ang sunod na reason is yung maintenance, no? Uh, siguro magtataka kayo, no? China Bank, pero ay China Bank, China bike, no? China na motor, pero okay ang maintenance, di ba? Meron kasi tayong conception na pag China yung motor, no? Mahirap i-maintain, di ba? Mahirap i-repair pag nasira. Surprisingly, ito pong four hundred N K, ha? C F Moto specifically, eh, hindi po siya mahirap i-maintain, no? Unang-una, madali siyang i-change oil, no? Ah, uh, buti na lang, no? Ah, uh, parang simpleng ano lang, no? Yung pag-change oil sa kanya, parang kung, kung paano natin change oil yung mga scooter, di ba? Ganun lang din, yung parang papatuluin sa baba, yung langis. Ang pagkakaiba lang, no? Meron tong oil filter, no? Pero, mga tropa, yung oil filter nito, eh, napaka, napaka readily available. Yan ang masasabi natin, no? Pwede kang bumili online. Ayan.
O, kahit sa mga gasoline station, no? Ang oil filter nga pala nitong four hundred N K is katulad ng sa Toyota Vios, ha? Toyota Wigo, yan, Toyota Altis, no? Yung C one ten na ano na oil filter, no? Alam, alam ng mga ano yan, mga may-ari ng Toyota units, no? Isa sa mga pinaka readily available na ano yan. <laughs> Kumbaga, yan ang pinaka pinaka uh, pinakamarami na na oil filter, <laughs> no? Kasi maraming may-ari ng Vios, maraming may-ari ng Wigo, di ba? Kumbaga, pwede mo siyang bilhin eh, palagi, di ba? Pag bumili ako niyan, dala-dalawa eh, kasi nga, in-order ko lang siya online, no? Actually, yung una nga, sobrang mura ng bili ko eh, fifty pesos lang eh, no? Pero lately, no, itong kinukuha na natin is yung, ano, yung V I C, no? V I C na oil filter din, ano? V I C, no? Bali, ang oil filter natin na gamit ay V I C, no? Tapos yung oil naman is Z I C. Z I C <laughs> naman, no? Ayan, so, tapos, ayun, sim simple nga lang, di ba? Sabi ko sa inyo, simple lang ang pag-change oil, madali lang. Kahit dalhin mo lang siya sa, kahit saan na motor shop, kaya nilang palitan, no? Ako nga, ito, pinapa-change oil ko lang dun sa aming, ano, no? Yung sa aming driver sa office, no? Ah, siya na lang binibigyan ko ng, ano, pang merienda, di ba? Ayun, so, madali lang siya i-change oil, tapos, ah, uh, yun nga, yung maintenance niya, madali lang din, di ba? Meron kasi akong, ano, sabihin na natin, no, yung sister company mismo ng, ano, no, ng, hindi naman sister company, kundi, kumbaga, parang kakulab nila, no, na brand ng C F Moto, K T M, no. Actually, sabi nga nila, derived daw tong, ano eh, itong engine ng four hundred N K sa uh, engine ng K T M Duke, no? Duke three ninety, no? Buti na lang yung oil filter, oil filter ng ano, hindi ka yung kung pag-change oil mismo, no? Hindi siya katulad ng ano, no, sa K T M, no? Kasi nakita ko, no, nung naghahanap ako ng motor, no, tinitingnan ko, tiningnan ko rin yan eh, yung ni-research ko yung kung paano i-maintain, no? Nakita ko kung paano i-change oil yung ano, no, yung K T M, no? Kakaiba, meron siyang uh, napakarami niyang parang oil filter, no? Eh, naisip ko, pag bumili ako nito, di ba, tuwing i-change oil ko to, order ako ng mga oil filter na gano'n to. Parang meron siyang isang malaking oil filter, tapos merong dalawang maliit na oil filter, no? So, hindi ko naman inaano po yung K T M na mga motor, no? Alam ko naman, maganda talagang performance, no? Kaso sa ating mga di ba, walang masyadong alam sa motor, no? Tapos limited lang ang budget, no? Eh, syempre, yung ganun na mga oil filter, eh, hindi naman available yan sa, kumbaga, baka sa kasa lang available yan, no? Sa legit na, ano eh, di ba? Na K T M store, eh, no? Yun ang sinasabi ko doon. Hindi, kumbaga, uh, hindi accessible sa atin, no? Na yung ibang parts, no? Pero itong, ano, four hundred N K, napaka-accessible, no? Tapos yung ano din, yung langis, no? Hindi naman siya maselan sa langis. Actually, nung unang mga ano nito, uh, Yamalube, no? Yung ano niya, yung S T, S T Supreme ba yun, no? Yun yung, yung pang-change oil ng ano, yung ginagamit sa sniper, no? Kaya yun ang ano sa kanya, yun ang gamit na pang-change oil, no? Nung bago to, no? Kasi nga, sa kasa pa natin pinapa-change oil nun, eh, Yamaha yung ano, yung ating kasa na malapit dito sa office, no? Ayun, so Yamaha nung una, ayan. Ah, tapos, ah, nung huli, itong lately, no, ang inano ko nga is yung Zik, no, ten W, basta ten W forty or yung mas maganda pa doon, no? Eh, pero okay na yung ten W forty, no, kumbaga. Nasa budget lang, no, nasa three hundred plus lang per ano, per bottle, no, per liter. two point two liters po pala, no, ang langis nitong ating ano, ah, four hundred N K, no. Ayun, so no, no problem ang pag-change oil, no. Tapos ah, isa pang ano, reason, no, yung mga ano, yung mga shops, maraming specialty shops, no. Hindi naman kasi ako bumili nito na ano, no, basta instinct lang, no. Bago ko binili itong ating four hundred N K, nag-research ako ng shop, no, mga specialty shop. Nagulat ako, no, ang daming mga ano pala na, kasi taga Bulacan ako noon eh, nung ano eh, nung na, sa Bulacan pa ako nakatira sa Santa Maria, no, nung nakuha natin ito, no. Ah, nakita ko doon lang, doon mismo malapit sa amin sa Santa Maria, sa Pandi, no, meron palang ano, no, merong specialty shop, yung nga, yung C L C Moto Shop, no, kay Sir Clint, no. Kumbaga sa ibang ano, sa ibang mga brand, no, hindi natin hindi natin ano yan eh, no, hindi natin nakikita, no, yung may mga, kumbaga, may mga repair shop na kagad, no. Kumbaga, marami na nakakaalam, no, ang paggawa, pag-maintain ng ating ano, C F Moto, di ba? Tapos dito rin sa Q C, accessible din. Meron din silang ano, yung Biker Toys, no? Ayan, na may mga parts, tapos nagme-maintenance sila, nagche-change oil, di ba? Kumbaga, hindi tayo mangangamba na kung sakaling masiraan tayo ng motor, eh, walang gagawa, di ba? Walang may alam, walang marunong, di ba? Ayun nga, ah, napatunayan ko yan nung dito sa ano, no, sa ating four hundred N K, no? Kumbaga, napaka-accessible ng pag-repair and maintenance, no? Ayan, no? So, yun, another reason, no? Ah, ano, no? Yun nga, madali siyang i-maintain at i-repair kung sakali. So, ang ano naman niya, eh, late, ah, sa mechanical naman, no? Wala pa naman ako naging problema dito sa ano, no? Yung mga consumable parts lang, no? Tulad ng gulong, tapos yung parang rubber damper nung ano, ng gulong sa likod, ayun, napalitan ko na yun eh. Ayan, pinapalitan ko yun din sa may ano nga, sa may Biker Toys, no? Ayun, tapos, ah, uh, meron pa, no? Isa pang reason, no? Panglima na ba? <laughs> Panglimang reason, yun yung final reason, no? Yung, kumbaga, ito talaga nagpa-decide sa akin na, ano, na, na ito na talaga, no? Yung kanyang community, no? Talagang mababait pa, ano, yung mga may-ari, no? <laughs> Napatunayan ko yan nung, ano, talagang, kasi nung binili ko siya, no? Pumunta ako dun sa Biker Toys, bumili ako ng, ano, ng, uh, yung sliders, no? Ayun, ah, pagdating ko doon, ang babait ng mga, ano, yung mga ibang owners, no? Ng four hundred N K, no? Kaya talagang parang, kumbaga na feel at home ko ba kagad, no? Na pagka may-ari ako ng unit na to, di ba? Kumbaga, meron akong mapagtatanungan. Ayan, tapos hindi ka nila yayabangan, di ba? Kumbaga, walang payabangan eh. Puro ano lang, mga magkakapatid tayo na naka four hundred N K, no? Kapag may problema, ayan, pwede kang mag-message dun sa group, ay mag-post dun sa group. Ayan, pag may tanong ka, sasagutin ka nila. Kumbaga, yung mga may-ari din ng four hundred N K, hindi naman talaga mga, ano talaga, mga sobrang veterano na sa pagmumotor, no? Kumbaga, marami rin baguhan, no? Ayun nga, yung pang isang ano, no? Kahit baguhan ka lang, no?
Ayan, hindi ka mahirapan, no? Kasi ah, sinabi ko mga reason, di ba? Madaling i-maintain, maraming shop na may hawak, di ba? Ayun, so, yun mga tropa, no? Ang aking mga reasons, no? Kung bakit ang napili nating big bike is four hundred N K, no? Kumbaga, yun nga, para sa akin, no? Yung kanyang design, yung performance, kumbaga, hindi naman siya yung pinakamabilis, pero, di ba? Pagka nakasakay ka dito is parang ang unique mo, di ba? Ang unique. Sa color pa lang eh, wala nang katulad, di ba? Ayun, so yun lang mga tropa, no? Uh, hope you, ano, you learn something, no? Dito sa vlog natin, no? Saka kung sakaling nag-iisip man kayo mo, ano, no, na bumili, no? Lalo na ngayon, no? Mura na ng four hundred N K, no? Lalo na kung second hand, no? Ang masasabi ko lang is i-check nyo ng mabuti, no? Kung well maintained, no? Kasi ako talagang itong motor ko, <laughs> kahit hindi mala, masyadong malinis, no? Ang masasabi ko lang eh talagang alaga ko to sa ano, no? Change oil, no? Hindi ako sumasablay, no? Ayan, mararamdaman nyo naman yan sa ano, no? Kung sakaling bibili kayo second hand, no? Magsama na lang kayo ng mekaniko, no? Kung ano, di, di kayo masyadong pamilyar sa motor, no? Ayan, so medyo umahaba na tong video natin, no? So, tatabi tayo dyan sa may gas station. Patayin na natin tong ano, stop muna natin tong ano, video, no? Para hindi masyadong mahaba tong uh, video na maipopost ko sa Facebook, no? Ah, sa YouTube pala, no? Salamat sa panonood mga tropa, no? Hope you like and subscribe, no? Ito po ang inyong Lakwatserong Kuripot, no? Uh, good night sa inyong lahat, no? At uh, ingat po at ride safe sa atin. Ayan.